Action! Dali lang ha.
Pare, hindi ka makita sa video.
Take care. Oh, you're in, man! Game na! Woo! Ito na sila.
Video yan, video pala yan.
Video yan, pare. Video. Video.
Ay!
Video. Oh!
Video ba yan?
Ano?
Kung wala kayo dito, ako lang yung nabibidyoan. Ang saya dito sa Boracay!
<laughs> Pare, ano masasabi mo?
Ang saya sa Boracay! Ako lang, oh. Ako, wala kayo lahat.
Ano sabi mo? Ano masasabi mo?
Ang saya sa Boracay.
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Tama na, tama na, tama na.
Or lugok!
Sarap sa dakak. Pag binasa ako ba matagal?
<laughs> Dakak ang puto.
Putok siya! Ay!
Ano?
Ang sarap sa ayun oh! Ayun oh! Gago, kuya Balbag ah. Ay! Ugok, ugok! Ay! Ay!
Ugok, nababasa yung cellphone.
Ay! Ay!
Ano?
Ay! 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 Yeah! Si ma'am, si ma'am, si ma'am!
Si Esme! Anong ma'am? Wala nang ma'am dito.
Ayoko. Wala nang ma'am, hindi na papasok sa ate.
Esme.
Wala nang ma'am.
Ay, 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 sige! Ang sakit ang puta, sakit!
Dito kayo sa liwanag, oh.
Ay, ay,
Ayan. Kayo sa liwanag. Uy, kayo sa liwanag.
ay, ay, ay.
Si Harlan Ugok.
Sober, sober.
Super, man.
Oh shit, ang lamig! Oh shit, painitan, painitan, painitan!
Dito, dito, may balita.
Oy, nakaubad, nakaubad!
Dito, dito, may balita. Dito sa liwanag, dalhin niyo sa liwanag. Dalhin niyo sa liwanag, dalhin niyo sa liwanag. Dalhin niyo sa liwanag, dalhin niyo sa liwanag.
Sa liwanag, sa liwanag!
Dalhin niyo sa liwanag.
Sa liwanag, sa liwanag, guys.